Ko lang pala, kaugnay nito, Senator Risa Hontiveros, totoo bang meron kayong insertion na 750 million sa inyong sa budget nitong taon na to? Hindi ako makapaniwala eh. Mga kumbachero, hindi ako makapaniwala na may flood control insertion si Senator Risa Hontiveros hanggang ngayon.
Oo.
Hindi ako makapaniwala kasi ito, Kahit sinabi mo Parang mas gusto kong
Kahit na sinabi ko na sa'yo, Kumbatsero. Kahit ako pa nagsabi. Masakit naman yan, Kumbatsero.
O sige, naniniwala na. <laughs> Ayoko nasasaktan ka. Hindi kaya po hindi ako makapaniwala sapagkat si Senator Risa Hontiveros ay bumoto ng against doon sa BICAM report. Di ba may kanyan, may ratification ng Senado?
Oo.
Yung pagkatapos ng BICAM, yung BICAM report, ibabalik sa Senado at pagbobotohan, ira-ratify. Eh, dalawa silang hindi bumoto eh.
Oo.
Si Senator Risa, saka si Senator Koko Pimentel, pareho silang Nasa minority.
Dalawang opposition.
Kaya hindi ako makapaniwala na meron siyang insertion.
Baka ang
Na flood control ha.
Na flood control.
Oo.
Baka iniisip niya, eh, hindi, ano lang to. Yun ang ceremonial function lang ng opposition.
Ganon? Parang Ministerial sa parte nila.
Baka ganun. Ministerial. Eh, kaya lang, eh, yun nga eh. Oy, oy, hindi kaya may ibang nagparking din kay Senator Risa?
Ay, yun eh. Eh, wala naman siyang garahe eh.
Ikaw nga magpaliwanag, Senator Risa. Bakit nga ba?
Senator, makisuyo.
Pero hindi natin nilalagyan ng malisya yung pagkakaroon niya ng flood control na parang ang ibig sabihin kasi ngayon pag nagkaroon ka ng flood control project sa iyong insertion, eh nangungumisyon ka na kagad eh.
Eh, kaya nga, yun yung ating sinasabi. Eh, but to be fair kay Senator Risa Hontiveros, hindi lang 750 million ang kanyang insertion.
Ang insertion sa flood control.
Hindi lang pala 750, mga kababayan.
Sa buong budget, Ayun, oo, mahigit 3 billion, 3.0 1 billion, ano?
Nasa 3 point ano siya? Mahigit 1 billion. Yan, patingnan ko na nga para sigurado tayo.
Sige, ikaw na magsabi, oh. Hindi ako makapaniwala. Hanggang ngayon, hindi ako makapaniwala.
Risa Hontiveros, mga magulang at mga mahal na mga taga-subaybay.
Oh, ito, stop na muna natin siya. Basta around 3 billion yung insertions daw ni Risa Hontiveros, mga kababayan. Okay, linawin lang natin. Okay ha. Ito na nga, mga kababayan ha. Yang insertion sa budget, technically tinatawag na amyenda yan. Okay, so again, hindi yan illegal kasi sila yung may power of the purse, mga kababayan. Sila yung nagmo-modify, sila yung nag-evaluate, kaya nagkakaroon ng budget briefing para makita nila kung itong proyekto na ito ay kailangan ba or yun na nga, may mga priorities itong mga senador at mga congressman ay ipapasok nila sa kanilang distrito. Okay, nangyari lang na itong mga senador, mga kababayan, wala na silang distrito pero may ano naman sila, probinsya naman sila na prioridad usually kung saan sila galing. Okay? So kaya kapag mayroon silang amyenda or insertions dyan ng mga proyekto, naintindihan natin yan. Ang nangyari lamang, mga kababayan, ay lalong-lalo na sa mga nangyayari ngayon, lalong-lalo na sa flood control projects. Ha? At lalong-lalo na kapag ang insertion mo ay sa DPWH. Automatically, mga kababayan, iniisip na natin na nangungumisyon ka. Okay? Kasi nga, base sa statement ng taga DPWH engineers, mga kababayan, kung may proyekto ka Kahit hindi ka man manghingi, automatically sa kanilang isip ay may parte ka ng ilang porsyento, most likely 20% sa kabuuang budget ng project na yan. Okay? Yan yung inexplain ni Henry Alcantara dati, mga kababayan. Kaya nga, yung nangyari yan, di ba? Yung nalaman nilang may in-insert si, sabi nila, si Jinggoy, automatically kahit hindi nanghingi, nagbigay sila 20%. Ganon din kay Chiz. Assuming totoo ha, assuming totoo yung paratang nila kay Chiz, kay Jinggoy at kay Joel. Yun na nga, kay Chiz, nagsabi siya, oh, sa Sorsogon ito, proyekto kailangan namin. So agad-agad, inisip nila na 20% magbigay kay Chiz. Yun nga, problema dyan, kay pinadaan nila kay Maynard Ngu. Kaya yung sabi ni Chiz, may issue dyan kasi ito, pinadaan. Direct naman kinausap ni Chiz yung si Usec Bernardo, yet problema, pinadaan. So anyway, basta yan yung automatically nasa isip nila. Dito naman kay Joel Villanueva, ganun din. Sabi ni Joel Villanueva, kailangan ko ng multipurpose building para dito sa probinsya na ito, sa district dito. Okay? Oh, yun kasi si Joel Villanueva, taga Bulacan, sabi niya, dito sa Bulacan, kailangan ng multipurpose building. Ayaw ko ng flood control kasi ito kailangan dito. Di ba? Anong nasa isip ng engineer? Sabi niya, ito yung hinihinging proyekto, problema, hindi nabigyan. So, ang ginawa ko na lang, kinumpute ko na lang magkano yung 20% ng hinihinging proyekto ni Joel Villanueva. Kukunin ko na lang sa yung proyekto, ibibigay ko sa kanya yung porsyento, yung komisyon. Yan yung nasa isip niya. Kahit hindi, again, hindi sila nanghihingi, yung senator nag-insert, hindi naghihingi ng komisyon. Yan yung interpretation ng DPWH engineer. So ngayon, mangyayari, lahat ng mga insertions sa DPWH, treated yan na may komisyon, mga kababayan. Regardless kung flood control man yan or hindi. Kasi yan yung pumapasok ngayon sa kaisipan ng taong bayan na kapag may insertion ka, may komisyon ka. Na ngayon, mga kababayan, ha? Dito natin makikita ngayon itong binulgar na ni Anthony Taberna, ni Gerry Baja, na si Risa Hontiveros pala ay may 750 million na flood control insertion. Anong masasabi nyo dito ngayon, mga kababayan? Flood control ito ha? Okay, flood control. Dito natin makikita. Kaya tinagal-tagal na pagkasenador ni Risa Hontiveros, mga kababayan, sa tingin nyo, ngayon lang ba ito nag-insert ng flood control project? Ha?
Puntahan natin si Tito Sotto. Oh, si Risa Hontiveros matagal na bilang senador. Si Tito Sotto matagal na rin bilang senador. Now, nung nanalo si Tito Sotto, mga kababayan, nag-text sa kanya si Usec Cabral. Tinanong kung meron ba siyang mga priority projects. Ngayon, mga kababayan, hindi nga ba o wala nga rin bang text message si Usec Cabral o kahit sino Usec, mga kababayan, dito kay Senator Risa Hontiveros? Ha, sa kinagal-tagal ni Risa Hontiveros, sa dinaming undersecretary dinaanan niya, I think dinaanan niya si Usec Bernardo din. Si Usec Cabral dinaanan din niya. Sa tingin niyo ba, walang naging insertion si Risa Hontiveros sa NEP, mga kababayan? Na kung saan, kapag may insertion ka nga, ha? Legal yung insertion. Ang problema, nagiging illegal yan kapag nagbibigay na yung mga taga-DPWH ng komisyon doon sa mga proponents ng insertion. Okay? So ito ngayon sinasabi, mga kababayan, ito flood control pa na kung saan ang laking issue yan ngayon. So anong sagot dito ni Senador Risa Hontiveros, mga kababayan? Ito, tignan natin. Analyze natin ha dito. Ah, teka lang ha. Ayan. Kita natin dito, mga kababayan. Ayan. O, basahin natin kung anong sagot dito ni Risa Hontiveros. O, wala po akong BICAM insertions. Wala sa unprogrammed funds. Period. Isa pa, hindi ako pumirma sa BICAM at bumoto rin ng no sa kontrobersyal na 2025 budget. Wala, huwag maniwala sa fake news at maling impormasyon. Lahat ng iminungkahi kong amyenda sa budget ay dumaan sa tamang proseso at inaprubahan ng Senado. Analyze natin dito, mga kababayan. Unang-una, first line, wala po akong BICAM insertions. Wala sa unprogrammed funds. Okay? Well, posible tama nga naman. Wala po akong BICAM insertions. Posibleng totoo. Yet, anong sinasabi dito ni Anthony Tabierna at ni Jerry Baja? Balikan natin. Ah, nasa na yun? Ito. Hide muna natin. Balikan natin. Okay?
Eh, yun nga. Oy, oy, hindi kaya may ibang
Naniniwala.
O, saan na yun?
Eh, parang ito yung nasa Legend of PG. Ayun. Eh, meron
Diba?
Akala ko sa pelikulang
750 million.
Sa ano yan,
Totoo meron kang insertion na 750 million na sa inyong sa budget nitong taon na to. Hindi ako makapaniwala eh. Mga kumbachero, naniniwala. Hindi ako
Oh, ayan mga kababayan, ha? Klaro ha? Oh, walang sinabing BICAM. Okay, ang sinabi ni Anthony Taberna at ni Jerry Baja, insertion para sa budget ng 2025. Okay? Ang dininay dito ni Risa Hontiveros, mga kababayan, ay wala po akong BICAM insertions.
Nako, mga kababayan, anong ginagawa ni Risa dito? Niloloko tayong taong bayan. Ang totoong taong bayan, niloloko ni Senator Risa Hontiveros dito. Bakit? Ang dininay niya ay BICAM insertions. Hindi naman yan yung totoong aligasyon sa kanya. Ang totoong aligasyon sa kanya ay meron siyang mga insertion sa 2025 budget. Na kung saan, puntahan ninyo yung last line dito, sinabi niya, lahat ng iminungkahi kong amyenda sa budget ay dumaan sa tamang proseso at inaprubahan ng Senado. Oh, di ba? So basically, mga kababayan, inamin niya na meron siyang mga amendments. Again, yung insertion tinatawag po natin na amendments. Again, hindi po masama ang amendments or insertions, mga kababayan. Ang masama rito ay kung magkakaroon ka ng komisyon. Okay, hindi ko sinasabing may komisyon dito si Risa Hontiveros, mga kababayan. Yet, again, in-explain ko earlier, automatic na sa isipan ng mga taga-DPWH na kapag ikaw may in-insert, ha? Automatically nagbibigay sila ng 20%. Okay? Yet, inamin dito ni Risa Hontiveros, mga kababayan, na meron siyang insertion. Okay? Ato, deny din niya. Wala sa unprogrammed funds. Period. O hindi naman yung aligasyon, hindi naman sa BICAM, hindi rin naman sa unprogrammed funds. Okay? Again, klinaro po natin kasi niloloko tayo ni Risa Hontiveros, mga kababayan, kasi akala siguro niya na iisipin natin sa BICAM siya nag-insert at sa unprogrammed funds. Okay? So ngayon, mga kababayan, sinasabi ba ang pag-insert ay mali dahil hindi dumaan sa tamang proseso? Lahat ng insertions, mga kababayan, ay dumaan sa tamang proseso. Kahit ngayong kay Zaldy Co, di ba? Okay, kahit ngayon kay Zaldy Co na nag-insert siya sa BICAM at sa small committee. Tama yun, dumaan yun sa tamang proseso. Tamang proseso yun kasi yan yung prosesong ina-apply ng House of Representatives, unfortunately. Yun nga naging issue, di ba? Bakit meron pang small committee?
Oh, wala tayong magagawa kasi nasa isip ng mga House of Representatives, tama yung proseso. Yung proseso tama. Kasi yan yung inadapt nila na proseso. Ganon din dito kay Risa Hontiveros, mga kababayan. Since dumaan sa tamang proseso, ibig ba sabihin lahat ng dumaan sa tamang proseso ay walang naging issue? Hindi, most likely, makukonclude natin na yung kay Zaldy Co din na dumaan naman sa tamang proseso, dumaan sa BICAM, dumaan sa small committee, kasi yan yung inadapt nila na dapat may small committee, eh tamang proseso din. So masasabi natin walang issue doon. O comment nyo dito, mga kababayan, ha? Kung anong masasabi nyo dito sa pinapalabas ni Risa Hontiveros dito. Ito nga, sabi ko, sa pag-deny niya dito, unfortunately, inamin niya. Di ba? Kung ito, tanggalin mo itong sinasabi niya, bakit nilagyan niya ng wala po akong BICAM insertions? Bakit hindi sinabi, wala po akong insertions? Hindi niya masabi yan kasi meron naman siyang insertion, mga kababayan. Dito nga sa huli, oh, lahat ng iminungkahi kong amyenda sa budget ay dumaan sa tamang proseso. So basically, inamin niya, meron siyang insertions. Wala nga lang sa BICAM, wala nga lang sa unprogrammed funds, na kung saan hindi naman yan yung aligasyon.